Mga kaga, magandang tanghali po. Oras natin alas diyes. Alas diyes, uh, kinse ng patanghali. At yan ang ating mga binilad na daing po. Yung mga inunda kahapon ni Tiyo ay ah, binilad na, dinaing namin. Medyo may dilim-dilim doon, ulanin. Sana matuyo muna yung mga daing bago ano, bago umulan. Ito mga kasamahan natin doon sa unahan, tutulog. Ano, matutulog din sana kami kasi napakainit. Kahit antok na antok na. Napikit ka na talaga. Mumulat ka't ano. Grabe init. Habang si Tiyo nag, ano, naglibang-libang si Tiyo. Umiwas siya ng mga pakoy, mga itim na isda. Ayan po ang huli na ibali na na. one, two, three, four, five, six. Anim na piraso ng pakoy. At yan, nakahulog pa rin po siya. Oh. Dalawa-dalawang biwas po ang gamit niya. Tingnan natin kung may sisibad. Sisibad din pa ng ano, panibago. Bumalagbag na uli ang pwesto ng bangka. Medyo malakas na naman ang agos mga kaga ng ano, ng tubig. Punta doon. May nakahulog si Tiyo yung nilagdong ano, pang tuna. Kaso wala pang kumakain. Abang-abang pa. Ay mga kaga, ah, nawala na yung kain ng pakoy. Maya maya uli. At yan na po lahat yung huli ni Tiyo. Yan na po ang dadaingin at maibilad din daw. Dahil masyado pang maaga kung mag-aan tayo ng pakoy. Magpapalamig. Tayo ay ikatlong araw pa lang po dito sa Pacific. At ang biyaya natin, ano pa lang din. Ang dalawang tuna pa lang, saka mga lamarang. Sana naman madaling araw yung ano, madagdagan na. Ayan po, babaakin na ni Tiyo. Ay talag tabalatan. Ganyan na po magbalat ng ano, ng pakoy.
Pakoy. Ang pain, no?